Okay, what's up mga truepaps? Another gala na naman to. It's ngayon, nandito tayo sa Kanyakan River and libutin natin yung buong lugar. Gumala na naman ng mga pagong at kami nga pala ang Slow Riders!
On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high, flying high upon the wings of love.
Okay. Dito tayo nag-start kasi para malaman nyo lang na yung Bakas River, ayun yung may santo na yun, si Mama Mary nasa taas. Katabi lang yan ng Kanyakan. Na surprise lang kami na pagdating dito, katabi lang pala ng Bakas. Kala ko makakalayo-layo na kami. Actually, galing na kami dyan dati sa Bakas River. Then, libutin natin yung buong lugar. Umpisa natin dito sa pinakaunang-unang cottage na makikita nyo. Per cottage dito, 400 pesos lang mga truepaps. Mura lang. Then, ito yung ilog dito. Libutin natin to. Dito kayo manggagaling pagka papasok kayo sa lugar na to, dito sa may kanan. Yan. Yan yung entrance. Lagpas lang talaga siya onti ng ano, Bakas River. Yan, yan yung ano. Yan yung daanan entrance. Yan, yan. Dito yung papasok. Pagpasok nyo, ito na yung bubungad sa inyo talaga na mga cottages. Pero yung pinuntahan natin doon, yun yung pinaka unang-una kung sa ano sa lugar na to. Tapos may mga ano to, may mga tindahan din. Kompleto naman sila kahit alak, yelo. May tinda rin silang tubig. Doon sa area namin, 60 pesos ang tubig, 20 pesos ang yelo. Alfonso, 360. Di na masama. Dami rin nagtitinda na katulad nito. Mga pambatang pagkain, ice cream, yan. Siyempre mga pampulutan din. Marami nagtitinda rito. Dumating kami rito 8:30 ng umaga. And hindi pa naman napupuno. Marami pang cottages na available. Mamaya dadaan tayo sa riverside. Ito, sweet corn, no?
Ay, sorry. Dito pala yung ano, <laughs> entrance. Tapos may babala sila na mapanganib maligo sa ilog, biglang tumataas ang tubig. Yun. Totoo naman. Tumataas ang tubig dito. Galing sa Angat yung tubig na dumadaloy dito. Yun. Tapos, nag-aabiso naman sila. Kanina nga, ano eh, hindi na sila nagpapatawid ng mga tao dun sa kabila. Nga pala mga truepaps na dito, isa sa mga rescuer ng Kanyakan River. Sir, ano pangalan?
Ako nga po pala si Maki, ang tagapagbantay ng mga nagsiswimming dito. At ako yung nagre-rescue.
Oo nga. Narinig ko nga kayo kanina nagme-megaphone, sir. Nananaway kayo ng mga tumatawid doon. Di ba? Biglaan tumataas, sir, eh, no?
Pero nag-aabiso naman po kami pag tumataas yung tubig.
Oo. Tulad sa Bakas, galing na kami dyan dati. Yung pala, katabi nyo lang. <laughs> Ah, sir.
Boss, wini-welcome ko po ang cottage nila Kay. Basta cottage nila Kay, welcome po kayo.
Ay, okay. Saan yung cottage, sir?
Ayun po yung cottage nila Kay.
Ay, ito po. Okay. Tara, check natin yung cottage nila Kay.
Ayun sa tindahan.
Ito, sir.
Ah, ito. Kay Lakay, kamo.
Okay. Sige, sir. Salamat po. Thank you rin, sir. Salamat po.
A few moments later.
Ah, sir, oh. Sikreto. Sige. <laughs> Binigyan natin ng sticker yun. Sana manood sila. Papanood nila to. Incident Command Post yan. Kung sakali may insidente, dito tayo magre-report na nakawan, nalunod, o kung ano man. Then, ayan. Ito yung babalan, laki oh. Mag-ingat, lalo na sa biglang pagtaas ng tubig anumang oras. May overnight din sila dito mga truepaps. O nga pala yung mga video rito, yan, tulad niyan. 5 peso yan. Hindi siya yung, ano, yung rerentahan yung magdamag, hindi. Kahit sino pwede kumanta dyan. Ito nga pala yung mga overnight na cottages natin. Hindi naman siya cottage, bahay na nga ito, tulad na ito. Tapos yung mga CR, ito. Public common CR. May bayad yung CR dyan. 5 peso yung ihi, palit din ng damit, 5 piso. 20 pesos sa dumi, yung tatae ka talaga. Yan. Tapos ito, tanungin natin si sir kung magkano yung overnight dito sa cottage na to. Sir! Ah, bali, tanong lang sir, magkano yung overnight nyo rito?
2,000 po, 2,000.
2,000. Free of, ano na yun, no? Free na yung gamit ng kuryente.
Up.
Ah, tapos yung oras nun, sir, 22 hours.
22 hours.
Kung nag-in ka ng alas 6, ang out mo, alas 4 ng hapon.
Ayan, dito yun kay Boss Mario. Kayo po yung Boss Mario.
Ako po, ako po.
Ayan, hanapin nyo lang si Boss Mario pagka check-in kayo. Ito na yun mismo, may sarili ng CR.
Opo, sa loob po.
Ayan, convenient na, hindi ka na lalabas.
O, pakipollow na rin ako sa TikTok account ko, Boss Mark Yap. <laughs>
Okay, sige sir. Salamat po. Ah, sige. O nga pala, may piso wifi din dito. Kasi nga ano eh, mahirap yung data rito. Ang hina ng signal. Kaliwa kanan yung mga nagbibideo rito, baka makopyright naman tayo. <laughs> Tapos ito yung mga charges sa CR o comfort room. Lapitan lang natin. RS Cottages. Free parking naman, oh, maluwag yung parkingan dito. Kung saan kayo pumuesto, syempre, kunyari, dito kayo pumuesto, dito rin kayo magpa-park. Hindi kayo pwede lumayo. Kasi may division siya, mga truepaps. May kanya-kanyang nagmamay-ari o namamahala. Ayan, tulad yan, yung tubig, 60 pesos lang yan. Another tindahan, yan yung may-ari ng area. Ito naman yung sa amin. Diyan nakapark yung motor ko. Ito yung may-ari ng tindahan. Yan. Dito naman, 30 pesos per hour yung wifi na available dito. Hindi siya piso-piso. Tapos ito si Madam, yung may-ari na. Ma'am, ano ulit nung cottage sila? Pangalan?
Anali Cottage po.
Annalie Cottage. Na-screenshot ko na siya kanina. Ito, mga truepaps.
Punta lang po kayo.
Annalie Joaquins Store and Cottages. Si Madam yung may-ari niyan. Okay, sige. Maraming salamat, Madam, sa pag-accommodate. Napaka-maasikaso nyo.
Thank you po.
Okay, salamat po. Ma'am, 50 pesos dito, no? Sa Salvabida. Sa Salvabida, 50 pesos. Wala namang ano, charge yung parking. Sa mga oras na to, time check tayo, 11:25 AM tuloy. May nagdadatingan pa rin. Dumating kami rito ng 8:30 ng umaga. Halos isang oras lang ang biyahe mula dun sa may North Caloocan. Sa Malaria kami nag-umpisa. Then, ayun. Pagpunta rito, lumagpas nga tayo rito eh. Kasi yung tinuturo nung Kanyakan River, dun pa 500 meters away. Yung pala, eto na pala yun. <laughs> Hindi na kami lalayo. Chinek na rin natin kanina yung lugar dyan. Super rough road na. Pwede naman tagusin ng motor, pero rough road na talaga. Kaya hindi na namin tinangka. Ito, tulad na ito. Ano na yan? Kumbaga, ito na yung pinakadulo. Doon yung kabilang dulo, end to end, ito yung kabila. Tara, tignan natin yung kabilang dulo, mga truepaps. Hanggang dito may tindahan pa rin. Sila yung magpo-provide ng kailangan nyo. Mura lang din yung tinda rito. Maano naman, hindi naman sila yung pricey. Makatao naman. Ayun, yun yung pinaka dulong cottage na may tao, yan.
Tapos, after natin maglakad dito sa batuan na to, sa kalsada, dito naman tayo sa riverside magdadaan, maglalakad. Ayun, no, tulad niya, rough road, tapos may tubig pa. May putik. Pwede kang dumaan dito kaso ano talaga, kung motor, two wheels, mahirapan. Pero doon yung daan. Oh. Pero mahirap pa rin. Yan, dito yung ilog. Medyo tumaas na nga yung ilog eh. Kanina mababa lang ito eh. Then ito yung riverside. Mabato siya mga truepaps. For sure may biglang lalim dito. Tulad sa Bakas. Ayun, hanggang doon may mga tao pa pala. Pwede pa naman siguro doon. Kaso hindi na natin ginawi. Malayo eh, nakakahingal. <laughs> Yan, dito naman tayo sa riverside dumaan.
And I ask of you, would you hold me forever in your life and don't let me fall?
Okay, ito naman yung riverside. Mabato siya mga tropa. Ingat lang talaga. Ah, sir. Ah, sir, sticker oh. Para maubos lang. Ito.
Thank you, thank you.
Salamat to. Ang daming naliligong bata ngayon. Kasi magpapasokan na eh. Mukhang ito na yung final treat nila bago magpasokan. <laughs> Hello, little miss. Aray. Eh, may mga tumatawid pa rin doon sa kabilang baybayin. Pero nananaway na kanina eh, no? Kasi nga, tumataas na yung tubig eh. Unti-unti lang naman. Pero pagka tataas talaga ng husto to, malamang mag-aabiso na ng ano dito, yung mga tao. Ayan, ito pa rin yung ano natin. Ito nga pala yung cottage namin. Worth 400 pesos. Nag-add kami ng 200 para dalawa na yung cottage natin. Isa to, isa to. Yung isang cottage siguro mga kasya dito, 10 katao nakaupo, hindi nakahiga. Oh, mga pagong. Ano na, lasing na?
Di pa.
Di pa, maaga pa.
Hayahay pa ang buhay.
Yan, okay.
Master John! Si Master John ang John, wala. Kawawa na. Medyo ano.
Ala.
Kawawa. Hindi kompleto.
Hindi na control kagabi. <laughs>
Yon, shout out kay Kumaring Marga at kay Paring John. Dahil hindi kayo sumama, kukupalin ko kayo buong taon.
Ala. Okay. Sige, sige mga pagong. Una na muna ako. Yan. Mga kasama natin yun lagi sa rides. Mga kumparet kumare na yan. Then dito pa rin tayo sa riverside ng Kanyakan. Maglakad tayo.
Oh, sir, oh. Sticker.
Ano, lahat tayo magkakaroon.
Teka lang, sir. Ano lang?
Shoutout sa lahat ng taga-Kabatuan dyan. Andito na kami.
Taga saan kayo, sir?
Cabatuan, may Kawayan, Bulacan.
Ah, kala ko Cabanatuan.
May Kawayan, Bulacan lang po kami.
Okay, okay lang. Ah, ay, wala pa.
May sticker, wala pa ako.
Ah, sige.
Thank you sa sticker.
Pa-subscribe na lang, sir, ha. Saan ko kayo.
Sa nanay ko dyan sa Canada.
Ano ba pangalan mo ya? Sino ka ba ya?
Nandiyan na, sir. Ayan.
Thank you po, ingat.
Okay, sige, sir. Thank you, thank you. Ah.
Ayan, shoutout sa nanay ko na sa Canada. Sa tatay ko sa Singapore. Ayan, mga kababayan ko dyan.
Okay, sir. Mag-aral ka daw maigi.
Oh, yeah.
<laughs> Sige, sige. Dito pa rin tayo sa riverside ng Kanyakan. <coughs> Karugtong din to ng ano, mga tropa sa Triple P. Triple P, tapos Bitbit River, yan. Tapos eto na, Kanyakan, tapos Bakas. Magkakadikit lang din, o magkakarugtong. Iba-iba lang ng pangalan, pero yung tubig iisa lang. Yan, tingin tayo patalikod. Yan. Ito yung tanawin dito, mga tropaps. Nakakahingal talaga mag-walk through. <laughs> Ano pa kaya yung mga dapat natin sabihin dito? Centerfold. Bumili na kami ng cotton candy kanina, pasalubong sa anak namin. Bago kami umalis, yun yung ni-request eh. Kung sa marami naligo, sakto lang. Kasi ito nga, may mga bakante pa rin. Eh. Then ang daming bata. Tapos dito, puro puno. Then, ayun, doon tayo galing kanina. Oh. Nakangawit. 15 minutes na tayo naglalakad. 16 minutes lang, libot na pala tong lugar na to.
Pag nagpunta kayo rito, dala kayo speaker. Kaliwa kanan yung speaker dito eh. Lalo na video ko eh. Ang ingay eh. Mahal kita agad. Tapos mabato pa rito mga truepaps. May halong buhangin pero mabato talaga. Ano kaya yung nasa kabila niya? Family service. Ayan. Ganyan lang muna sa ngayon mga truepaps. Inikot lang talaga natin yung lugar na to para may idea kayo kung sakaling magawi rin kayo rito. Pero nashock talaga kami kanina, katabi lang pala ng bakas to. Hindi man lang kami nakalayo. Ayan. Diyan tayo galing kanina. Then look back tayo pa ba talikod. Yun lang muna sa ngayon. Cut, please like and subscribe ADEGTV. Pak!
I smile when I see you wear my clothes. I say you're beautiful. So that makes you shy. Baby, you should know you look like an angel. I want you to know you're my forevermore. I want you to know, whoa, we'll be together forever.